So ito yung mangga in-spray ko bago mga kasama. So tingnan natin yung kaibahan ng discuss natin yung kaibahan ng pag-spray ng kulang sa gulang na puno. So yung puno na in-spray ko dito mga 20 plus lahat to. Yan. Halos malalaki. Crafted siya pero malalaki na. So kita nyo, fully loaded talaga itong mga natsambahan natin. Yan. So lapitan natin mga kasama. Yan. So dito lang tayo sa mas mababa kasi hindi pa masyado makita doon sa ano, sa taas. Yan. So bawat tangkay niya marami. May 5, may 3. Yan. May 4. So tama yung gulang nito. Mga 8 months talaga to. Doon hindi ko ni-sprayan kasi yun. Mga 4 months pa lang yan. Hindi ko na siya ni-sprayan yung isa. Dito. Tama. So tingnan natin yung kaibahan pag ano. May isa akong ni-sprayan sa ibang ano. Bali dalawang area to. Dito mga 50 na puno. Doon sa kabila mga 5. So tingnan natin dito. Ito pang isa. Kung pansin niyo, medyo masukal to. Pero maganda yung panahon ngayon. Yan dito. Yan. Ganda yung fruit set niya. So 37 days na. Kasing laki na ng ano, mais. Yan. So tingnan natin yung kaibahan niya. So anong kaibahan mga kasama pag tama yung gulang ng mangga na nispray natin yung dahon kaysa doon sa kulang yung gulang. So ito yon. Yan. Masyadong magulang na to. Tingnan nyo. Yung fruit set niya malalaki. Yan. No, 37 days na ito ngayon. Yan. So kita nyo. Ito. Yan. So halos maganda. So ipapakita ko naman sa inyo yung kaibahan nung ano, yung kulang sa gulang yung dahon. Yan, kita nyo. So ito yung mga kasama, yung 5 months old pa lang na talbos, yung gulang ng talbos. In-induce ko siya kasi <laughs> lima tong puno na to dito, yung tamang gulang doon. Ito, nang mag-apply ako ng paklo at saka ng fertilizer, nag-flashing siya. So wala pa lang ng 5 months, mga 4 months pa lang siya. So pwede na mang-induce pro. Tingnan nyo, hindi siya pantay. Kunti lang yung naglabas ng bulaklak tapos hindi siya pantay. So 37 days tulad nung sa kabila. So tingnan natin, close up natin.
Para malaman natin yung ano, kaibahan niya. So dito yung fruit set niya, nag-fruit set naman. Pero tingnan nyo, maliit pa lang. Tapos yan, <laughs> may bago. Tapos dito maliit masyado pa. Yan, tapos dito. Yan, tapos hindi lahat ng yung talbos may bunga. Tapos pag ano, parang pisilin natin o yung lukutin natin. Yan, hindi masyadong tumutunog. Di tulad kanina. Matunog masyado nang doon, makransi siya. So yun ang kaibahan, hindi maganda yung labas pag kulang sa gulang. Ideal na talaga na gulang mga kasama is 8 months talaga. Kahit magpaklo pa kayo, mas maganda pa rin yung 8 months. So doon sa vlog ko na nauna, sinabi ko na pwede sa 6 months. Pwede naman talaga pag naghahabol kayo ng presyo. Pero ganito ang labas. Magpa 5 months pa naman ito, kulang pa lang siya. Mas okay pa yung 6 months, pero halos ano lang siya ng kunti dito, lamang lang ng kunti. Maliliit yung fruit set ng ano, kulang sa gulang talaga. Ideal talaga 8 months hanggang 1 year. So kita nyo, lusot naman siya. Pero yung lusot niya iba, maliliit yung fruit set. Sa ano, kargado ito ng tinatawag na sigay. Kargado siya ng sigay. So may mga fruit set naman maganda doon, no? Hindi talaga tulad ng nandun sa ano, pakita natin yung dito, yung kasabayan niya. So tingnan natin. So close up natin yan. Halos pareha dito ito ngayon, kanina doon. Yan. So kita nyo, malalaki yung fruit set dito. Yan, halos malalaki talaga yun, oh. Dito. Yan. Kita nyo ito sa kabila kanina. Maliliit talaga yung fruit set niya. Ito. Yan, kita nyo. So 37 days doon, maliit pa kaysa dito. So maganda yung labas niya dito mga kasama, yung bunga ng mangga. So doon sa ano, so doon sa nagtatanong kung ano yung ideal talaga na Pwedeng pabulaklakin yung mangga. So suggestion ko sa inyo talaga is 8 months talaga. Mas maganda yung 8 months. Maganda yung setting niya, maganda yung bulaklak niya, maganda yung labas, pantay yung bulaklak niya kumpara doon sa kulang talaga. Ang maganda lang doon sa ano, pag naghabol tayo ng presyo, kunwari December yan, naghabol tayo, makapag-harvest tayo ng December kasi kadalasan mataas. Minsan lang yun, bababa. Or mga New Year ganyan kasi di man yung ano, fruits, yung mga mangga. So yun lang mga kasama. So pag hindi ka man kayo nagmadadali, abutin na nga yun ng ano, 8 months. Mas maganda yung 8 months talaga na setting ng ating mangga. So sana ay nagustuhan nyo yung video natin. So shout out pala, magsa-shout out pala ako kay Linil Pascual. Yan.